Pwede bang mag-apply dito sa Hong Kong yung may mga tattoo? So mga be, maraming mga helper dito sa Hong Kong, no, ang may mga tattoo. Yung mga matatagal na dito. Pero yung agency ko be, yung Kingsman Power Services po ay strict sila pagdating sa tattoo. So i-check mo na yan ng broker kung pwede ba yung tattoo mo kasi may mga tattoo, mga be, no, na pinagbabawal ng Kings, mga be, no. So ipinagbabawal nila yung mga tattoo na malaki na nasa labas. So nakadepende po talaga sa broker kasi yung broker po may ano sila sa design ng tattoo, no. Parang may bawal sila, lalong lalo na yung dragon na malaki talaga na nasa braso mo or nakalabas talaga. So yun yung sinabi ng broker namin dati. Again, depende po yan sa design ng tattoo mo kung malaki or maliit. Ang makapag-decide po niyan is yung broker kapag first timer ka. So ngayon mga be, yung mga datihan na dito, no, yung mga balik manggagawa dito, may mga tattoo yan sila be, tapos dito na nagpapatato, no. So pwedeng pwede kapag matagal na dito sa Hong Kong be. Tapos yung iba na may mga malalaking tattoo dito, kung nagtataka kayo, mga matagal na yan sila dito, no. Kung baga, ano, nirenew sila ng mga amo nila at dito na sila nagpatato. Tapos yung iba naman, no, direct hire yan sila. Dito pa lang sa Hong Kong, meron na silang employer, tapos nagpapatulong na lang sa agency. Kaya okay lang na may tattoo sila be kasi hindi na yan sila dadaan sa broker interview kasi nga may employer na yan sila. So again, and yung isa pa niyang tanong, kahit high school graduate, undergraduate ka dito sa Hong Kong, pwedeng pwede basta marunong ka magsulat, magbasa, and then, mga be, marunong kang mag-English at nakakaintindi ka.